Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Galit na galit pa rin si Don Joselito sa mga sinabi ni Zoe na mas masahol pa sa pagkademonyo si Don Joselito kaysa sa mami nito. Humihingi ng sorry si Zoe sa mga sinabi niya. Ngunit ayaw itong tanggapin ni Don Joselito dahil sa pagiging bastos nito. Kahit na tinulungan ni Robert si Zoe, e patuloy pa rin si Don Joselito na nagagalit dahil kay Zoe. Dahil pareho raw ito sa mami Moira niya na masama ang ugali. Kaya pinalis na lang ni Robert si Zoe. Kaya pag-alis ni Zoe, sinabi ni Don Joselito na pinalalaki nito ang ulo ni Zoe kaya pati siya ay sinusuwag nito. Kaya sinabi na lang ni Robert na nalilito lang si Zoe dahil ang mga mahal niya sa buhay ay nagkakagulo rin. Kaya sinabi ni Don Joselito na pareho naman silang mag-asawa na suportado si Zoe. At mas lalong nag-init si Don Joselito dahil sinabi ni Robert na hindi siya mauunawaan ng kanyang ama dahil hindi naman ginawa nito ang pagsuporta sa kanya. Ngunit sumagot si Don Joselito na hindi naman dapat lahat ng bagay ay sinusuportahan, lalo na ang pagpapakasal niya kay Moira at ang pag-una nito sa pagbabalik doktor kaysa ayusin ang annulment nila ni Moira. Kaya raw nagkalintik-lintik ang buhay ni Robert dahil hindi siya nakikinig sa kanyang ama. At tuluyan ang hindi nagkaintindihan ng mag-ama. At tuluyan na umalis si Robert. Sa kabilang banda naman si Annalyn ay nasa ospital at nag-a-assist ng pasyente na matapos na magkabit ng I V si Annalyn. Dumating si Doctor Lyndon para yayain si Annalyn na magkape dahil napansin niya matamlay ito at mukhang puyat. Nang di pa katagalan ay tumawag ang pasyente ng nurse at nalaman nila na naka-out pala ang I V ikinabit ni Annalyn kaya nasaktan ang pasyente. Para makatulong si Doc Lyndon, siya na ang nagpalit. Sa kabilang banda naman, nasa Apex Hospital, si Robert nang biglang may bumati sa kanya. Ito ay si Fidel dati, medtech sa Apex Hospital. Ngunit dahil sa aksidenteng nangyari noon kay Robert, hindi niya na maalala ito. Sinabi naman ni Robert na kung may mga bagay na makapagpapaalala sa kanya, kay Fidel ay pwede niya itong sabihin. Agad-agad naman sinabi ni Fidel na meron siyang nalalaman para maalala siya ni Robert. At sinabi naman ni Robert ang pabiro kung pinagalitan ba niya ito noon. At sinabi naman ni Fidel na hindi dahil napakabait naman ni Robert sa kanya noon. At sinabi niya ang mga nalalaman niya na may pinagawa si Robert sa kanya noon nung medtech pa siya sa ospital. Ngunit ang sasabihin na ni Fidel bigla namang dumating ang kanyang matalik na kaibigan para sila ay mag-usap. Kaya hindi na natuloy ni Fidel ang kanyang sasabihin na nagpagawa sa kanya ng paternity test si Doctor Arjun. Hindi naman sinasadyang narinig ni Don Joselito ang mga sinasabi niya.
Nang ikinagulat niya nang may nagtanong bigla sa kanyang likuran na kung wala talagang lihim na hindi nabubunyag. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!